Balik baril program ng A F P, M I L F decommissioning kapalit ng baril ay one hundred thousand pesos. May kumikita ba dito?
Itong mga uh, M I L, M I L F uh, rebel returnees ay nabigyan na po ng uh, one hundred thousand na pinangako po ng gobyerno. Ngunit nung uh, pagbigay sa kanila ng one hundred thousand, yung kanilang mga commander ay uh, kinuha po yung kalahati. And that is what uh, uh, what that is one of their concerns, no? And if we have twenty-six thousand uh, uh, combatants who are, uh, who are willing to uh, uh, surrender, eh, that eh, one point three billion yun mapupunta ron sa mga, hindi mapupunta ron sa sa mismong mga rebel returnees, kundi sa mga commanders nila. So siguro kailangan natin na uh, paimbestigahan.
Kini-question ngayon ni Senador Raffy Tulfo ang mga isinukong baril kapalit ng one hundred thousand pesos na ang iba ay panahon pa ng mga hukbalahap.
Ang mga na-surrender. Sabi niyo po sa akin, carbine, may mga carbine, may mga Garand, M sixteen, meron pang Thompson.
M sixteen. Eh, on port.
Di ba pang C A F G O lang po yun? So, so ibig sabihin may mga M L F na to-, Thompson ang ginagamit.
Karamihan,
Ano po yung Diplato? Meron din pong carbine.
Yes, sir. Yes, sir. Ganun po.
Di ba yung carbine, panahon pa natin ng Hukbalahap yun.
Paano naman makakasiguro ang ating gobyerno na ang ibinigay sa kanilang one hundred thousand pesos kapalit ng baril ay hindi na nila bibilhin ng bagong baril? Sino ang magmomonitor dito? Dito, itinuro naman ni Secretary Galvez ang D S W D.
Tapos silang pinipirman dokumento na nanunumpa na hindi nila uh, bibilhin ng baril o kung anumang klaseng armas.
Uh, uh, may, may we, ano, maybe have the Usec uh, Tanjusay from the D S W D.
May kakayahan ba ang D S W D para imonitor nila ang mga kumbatan kahit wala naman silang kakayahan at kadalubhasaan dito?
Very limited po yung capacity ng D S W D to monitor them.
Yun nga po sinasabi ko. Sorry sir, ha, pero wala kayong capability at saka wala kayong ex- experience and you don't have that kind of expertise to monitor combatants to make sure na sila po ay nagbagong buhay na.
Alam naman natin na ang mga taga Mindanao ay mahilig talaga sa mga baril dahil proteksyon na rin nila ito para sa kanilang sarili. Pero dapat may mga lisensya ang mga ito at nang hindi na magamit pa sa kasamaan. Kaya tara, panoorin natin ito.
Curious ano, yung Tommy Gun, Thompson, Carbine, and Garand. Meron pa bang ganun baril ng mga M I L F? Alam ko.
Sir, ma maliliit na porsyento po yung actually, sir.
Ha?
Maliliit, maliliit na porsyento.
Kasi baka naman po eh, yan ay uh, kung saan nang pinulot yan para makolekta ng one hundred thousand. And then what guarantee do we have na yung one hundred thousand ay binigay natin, ibibilin ulit nila ng panibagong baril? Kasi, di ba meron silang baril. For personal use ko to, hindi ko to surrender.
However, you give me one hundred thousand kasi kasama dun sa usapan. Then, what is the guarantee ng one hundred thousand? Hindi niya bibili ng another baril, dadalawa ng baril niya.
Sir, sir, there is a monitoring uh, with the, you know, with the, we have a, a body uh, monitoring the
How can you monitor twenty-six thousand combatants, sir?
uh, actually, sir, meron tayong ano, meron tayong proseso, sir, na ano, na yung mga kampo, sir, minomonitor natin, always uh, visit, visit them. Maybe we can.
No, what I'm, uh, monitoring the, the, the firearms, sir, I'm, what I'm saying. Kasi, di ba, marami sa kanila, mga ilan po doon sa tansya ninyo, yung, yung bang tumanggap ng hundred thousand pero hindi niya tinurn over yung kanyang baril. Mga ilan po sila, dahil sinabi niya, personal use niya yon. Ilan po yun? H-, how many are they? Approximately, more or less.
Ah, doon po sa mga may personal po, wala po kaming record doon because we are still uh, undergoing po yung proseso ng inventory din ng mga personal con.
Pero dapat, dapat sir, meron na kayong record nun kasi tumanggap na sila hundred thousand, eh, di ba? Every time na nabibigyan sila hundred thousand, eh, may katapat dapat na baril. Kung minsan yung iba walang katapat na baril pero nag-explain nga lang na wala, wala akong may surrender na baril sapagkat, ah, meron yung baril kong ito ay for personal use. So dapat po iniregister yung baril na for personal use. At yung tanong ko ang kanina, so anong guarantee doon sa meron siyang per-, personal use niya na binigyan ng hundred thousand, na yung hundred thousand bibili niya ng panibagong baril. So dadalawa ng baril niya, lalong dumami yung baril sa area.
Sir, let me clarify yung first na concern niyo, sir, regarding po doon sa mga baril. Ah, doon po sa decommissioning ng combatants, separate po yung decommissioning ng firearms ko. So hindi po ina-attribute yung mga baril na sinurrender in its state sa mga combatants po. On the second concern, sir, yung sa binigay na hundred thousand po, meron po kaming ah, mga D S W D ah, hired staff to conduct yung, ah, sila po yung case managers, na sila po yung nag-oversee, sila po yung ah, bumabalik doon sa mga nabigyan ng one hundred thousand on how they uh, spend po yung hundred thousand. So meron po tayong mga hired na D S W D staff na bumabalik po doon sa mga combatants para to look for their uh, welfare din po.
Ah, so minomonitor.
Yes po.
Okay. Now, doon sa mga combatants nagsabi, may baril ako, personal use ko to, hindi ako, ah, hindi ko ito surrender. Kanina, hindi niyo pa nasagot sa akin, eh, may mga L T A P po ba ito? Na-check niyo kung meron silang mga L T A P, mga ito?
Yes, sir, kaya po meron po tayong S A L W program dahil po doon sa mayroong gustong mag-register ng mga baril, ino-offer po namin yung dapat meron silang L T A P para ma-register po nila yung mga baril. So we'll, we've been doing some uh, information campaign po doon sa mga combatants na gustong mag-apply uh, po ng registration ng kanilang mga baril po.
Okay. So, just make sure, uh, sir, na yung mga nabibigay na pera sa mga combatants ay hindi nila mabibili ng baril.
Yes, Your Honor.
So sabi niyo nga merong monitoring.
Opo.
So bigyan niyo kami ng records ng monitoring ang- kung anong klaseng sistema in place. Sabi niyo from the D S W D, because I don't think the D- D S W D is capable of doing monitoring, eh, samantalang wala naman sila experience pagdating sa military, pagdating sa mga combatants. And wala sila sa B A R M dito, malayo sila. So I did, I don't think they're, they're the ones capable of doing that monitoring that you're telling me now, sir.
Sir, doon po sa na-transfer naming pera sa D S W D, kasama po doon sa M O A, ah, meron po kaming ah, pera for the admin cost na nag-hire sila ng mga staff to conduct all these uh, process po, yung pagmo-monitor sa mga combatants po.
Kaya nga po, ang interested po ako, sorry sir ha, kung para makulit na ako sa inyo, ah, yung masiguro na yung one hundred thousand na naibigay sa mga combatants ay hindi nila bibilin ng baril. Na ano nga pong klaseng monitoring system meron tayo?
Yes, Your Honor. Opo.
Sir, sir, ah, eh, eh,
At meron ho ba silang pinipirmahan na dokumento na ito, itong one hundred thousand na ito, gagamitin ko to sa pangkabuhayan o bibili ako ng ah, mga pagkain o pang-tuition ng mga anak ko, et cetera. Meron ho bang ganong dokumentong pinipirmahan na, na ako ay nanunumpa na hindi ko ibibili ito ng baril, hindi ako bibili ng granada, et cetera?
sir, ah, ah, yung sa ano, sir natin, sir, nakita po namin, sir, yung ano, yung sa lahat ng ah, na ano namin na mga combatants. We we saw that ah, there is a great transformation sa mga combatants. And ang ano namin, sir, ngayon, kaya nga parang, parang gina- mag- ginawa po namin para mas matalagang holistic yung ah, ma-address yung yung ano nga ng mga governors, yung monitoring. Ang ginawa po namin, in-involve namin po sila, pati po yung security sector, yung A P tsaka police. That's why yung sa L N I po, yung localization o normalization, nakausap naman na po si Gov Bombit at saka po yung, ah, yung administrator ng Lanao del Norte. Yun po ang gagawin po natin na talagang holistic na po yung pagtingin natin po natin dun sa mga pa-
Wala po silang pinipirmahan dokumento na nanunumpa na hindi nila ah, bibilhin ng baril o kung anumang klaseng armas.
Uh, uh, may, may we, ano, maybe have the Usec uh, Tanjusay from the D S W D.
Magandang umaga po. Uh, paumanhin ang pinapaabot ni Secretary uh, Gatchalian. Uh, nais po niyang dumalo ngayong umaga, subalit siya po ay pinatawag sa cabinet meeting ngayong umaga. Ang uh, papel po ng D S W D ay uh, kami po ang kumbaga ay paymaster uh, sa mga decommissioned combatant. Uh, matapos po sila ma-verif- ma-verifika, ma-identify kung sino yung mga benepisyaryo, uh, matapos po ng proseso ng I D B, dadaan po sila sa uh, proseso ng D S W D. Doon po sa proseso ng D S W D, um, Uh, kinukunan po namin sila ng kanilang biometrics, kinukunan po sila ng ah, picture para yun ang gagawing I D at re-record po namin sa aming braid system. Ah, pero bago po ma- makareceive ng actual cash, meron pong counseling na bahagi bago ma- makatanggap ng one hundred thousand. At doon, ah, pina- pinapayuhan po namin yung mga combatants kung paano gagastusin ang ah, one hundred thousand pesos na ito. At pagkatapos po ng mat- makatanggap ng cash assistance, ay ah, later on, ay uh, ibomonitor nga ho namin sila sa kanilang mga probinsya, municipality kung nasaan sila. Pero very limited po yung capacity ng D S W D to monitor them.
Yun nga po sinasabi ko. Sorry sir, ah, pero wala kayong capability at saka wala kayong ex- experience and you don't have that kind of expertise to monitor combatants to make sure na sila po ay nagbagong buhay na uh, out of that one hundred thousand na binigay sa kanila, yan ay gagamitin sa maayos and hindi po sa hindi magandang paraan. So, ikaw na mismo nag-amin. So, wala ho ba kayo nakitang documents doon na imbis na payuhan nyo siya, dapat meron silang pinipirmahan na itong one hundred thousand na ito, hindi ko ibibili ito ng baril, hindi ko ibibili ito ng granada, M two oh three, et cetera. Dapat may ganong dokumento para kung sakali man eh, sila <clears throat> naligaw ng landas ulit, eh, meron na tayong po, ha, ha, pang, pinanghawakan against them. Na we can even bring it to court or maybe pwede natin hingan sila ng refund dahil hindi natupad yung pangako o kumpiskahin yung binili nilang baril kahit na yan ay pinalisensya na nila.
Ah, y- yes.
You know, you know, na, naiintindihan niyo po ako?
Yes, sir. Ano intindihan ko po? Wala, wala pong ah, dokumento, Your Honor, na um, ang, ang napagkasunduan po sa task force.
And then, sige, go ahead po, sir. Tapos meron pa isa. Bakit po wala? Kasi malaking pera po yan, hundred thousand po yan. Buti sana kung one thousand lang.
Opo, ang ah, naghihintay lamang po kami ng instructions kung anong ibibigay ng I D B o ng mga panels, kung ano pong ibibigay sa amin na gawin namin yun lamang po. Pero wala pong binibigay sa amin na assignment o role o dokumento na dapat itong ibibigay namin. Ang, ang, ang ah, binigay lang ho sa amin tasking ng task force ay kunin ang kanilang mga personal data, ang kanilang I D, at uh, papipirmahin po namin sila ng payroll at ng acknowledgement receipt na nagpapatunay na yung one hundred thousand ay natanggap na nila.
So it is not within your mandate to monitor kung talagang sila ay nagbalik loob, kung talagang saan nila ginastos yung pera na binigay ng D S W D.
Ah,
You're just orienting them?
yes sir, uh, orienting them kasi unang-una wala po kaming capacity. Wala pa po kaming module uh, to that effect na particular po sa mga M I L F combatants po natin. Kasalukuyan pa po namin dinedevelop ang module to monitoring. Ikalawa, wala po kaming budget sa G A A, uh, sa D S W D. Kami po ay uh, nagre-request pa sa U P A P R U para po makapag-hire kami ng mga monitoring, mga social workers at mga uh, project development officers po natin to do the monitoring.
Ay, si Senator Imee nagde-defend ng budget ng D S W D. Humingi ka dito.
Bago lang po, ah, ah, Your Honor, yung aming module na dinedevelop at ah, hindi na po na kami nakaabot nung budget proposal period. Pero sa twenty twenty-five, balak po namin i- ipasok po yun sa ah, sa budget ng D S W D para makapag-develop develop po kami ng case management module para sa kanila.
At ah, isa pang problema yan dahil sa pagtatag ng B A R M, nagsariling mga department sila. So yung D S W D, maliban sa iilang continuing programs na nakatakda doon, eh talagang wala na silang presence sa B A R M. Yun ang problema pati. Wala silang kaalam-alam, wala silang kakayahan, walang karanasan dito sa pag, ah, di-debrief ng mga former warriors and combatants at wala rin silang kakayahan na mag-monitor pagkat wala na silang ah, presence dun eh. May sarili na yung B A R M.
Mister Chair?
Senator Bato?
Yes, Mister Chair, thank you. Yung uh, D S W D, um, wala naman kayong pakialam sa kanila, no? Basta pagbigay nyo ng one hundred thousand pesos, bahala na kayo sa buhay nyo. Wala kayong pakialam sa inyo, di ba?
Ah, meron sir, Ah, minsan ah, pag may budget po na ibinaba sa amin ng U P A P R U, meron po kaming mga case management.
Kaya, kaya nga, kaya as far as kung anong gagawin nila sa one hundred thousand, wala na kayong pakialam doon.
Kamustahan, sir?
Basta binigay nyo one hundred thousand in exchange of their uh, surrendered uh, yung decommission na firearms.
Yes, Honor. Sinasabihan lang po namin sila na yung one hundred thousand ay gagamitin po ninyo sa tamang Ganun lang po.
Ah, wala, wala, okay lang yun. Guidelines lang yun yun. Pero ako naman, <clears throat> kung ako ang M I L F, n- normal yan, nature namin yan taga Mindanao. Eh. We love guns. Mahilig kami sa baril, yung mga taga Mindanao. So, yes, more than our wife minsan. Kaya kung bigyan mo ko ng one hundred thousand, wala ka na pakialam doon kung ibili ko yun ng firearms. Basta legal lang na firearms. Di ba? We, a, a Mindanaoan is, uh, is as, uh, as uh, have the, that uh, right to to bili ng pa- to buy firearms as anybody i- any Filipino. Di ba? Basta within the bounds of the law. Basta pasok lang sa comprehensive firearms law yung pag pagbili ng firearms. Di ba? Ang importante diyan, legal, recorded yung firearms na hawak ng isang individual. So yun ngayon ang challenge ngayon ng ating ah, ating ah, G R P at saka yung M I L F, of course, pati itong ah, independent ah, ah, decommissioning body, kung paano nila masiguro na kung may armas man na naiwan dyan sa mga M I L F, walang problema yan, basta legal lang, di ba? They are, uh, they are as qualified, they are as, uh, uh, they have the right to to possess a firearms, basta nasa batas lang.